Ever since nung bata pa ako, hindi ko pa napapanood yung buong sistema ng prosesyon dito sa Baliwag. Dahil kasi ako palagi nasa likod niya, ako nag-aasikaso ng, sa pagtutulak sa mga bata dahil usually ang tumutulak kay San Juan puro mga bata.
Kay Boyet ipinagkatiwala ng kanyang mga magulang ang pag-aasikaso ng paglabas ng San Juan Evangelista.
Ako naman si Teodoro B. Castro, na ipinangalan naman ng mga lolo ko sa akin.
Boy, boy, yes. Oo.
Tapos, ang bali, ang tawag, ang tawag sa akin ay si Boyet. So, ngayon ako ay fifty-nine years old at ilang years na rin ako nagsiserve as lay minister ng parokya ng ating San Agustin.
Ano, ano ang sasabihin ko?
Okay, ako po si ako po si Maria Felicidad Castro Castillo na pinangalan after ng aking lola na si Lola Nene. Pero ang tawag po nila sa akin ay Marife. Ako po ang bunsong anak ni Doctor Felino Castro at Missus Nancy Castro.
At the same time, kami naman nakita nyo sa lahat ng apostoles, sabi nga ng Panginoon, siya ang pinakabata.
Opo.
Kaya as you can see, pag mahal na araw makita mo, puro bata tumutulak.
Oo.
Talaga, lahat ng mga taga-Subic, ng mga bata na taga-Calderon, generation to generation, sila ang nagpapatuloy na tumulak kay San Juan.
Eh, yun nga na,
Tapos, ayan, uh, hanggang sa lalabas na nga, every, from Palm Sunday to Easter
yung, dam, yung damit ko magkano yung
Sir.
Sunday.
Opo siya, marami po siyang labas.
Kaya sulit, no?
Marami siyang labas.
Opo.
sa susunod na mahal na araw isusuot ka ako. Magkano ba aabutin ka kung gano'n? Eh, gano'n ko. O sige ka ako, gawin mo na. Alam mo, Karina, ako, yung pinagawa mong yon kay San Juan, ibabalik sa'yo. Nine years nang hindi nagbubuntis. Alam mo, after one, one week, siya raw ay nahihilo. Pinunta, dinala sa ospital. Buntis.
Ilang taon na po sa inyo po si San Juan po?
My God! Kasi ako seven years old pa lang ako. San Juan na to eh.
Ako, ako fifty-nine na ako, palagay ko.
Ako din, ano na din ako.
Almost, ano, si Daddy, ilang taon na, almost, uh, tata, mga one hundred, almost one century, hundred.
Ilang taon na ba ako? fifty-two na ako. Oo, siguro hundred years old.
Kinuha nga nung biyenan ko dahil hindi na nailalabas, kawawa naman. Pero yung mga bata, si San Juan, basta may nawalang bata, nandoon sa amin.